Isang lalaki ay hinatulan ng buong twenty taon sa kulungan dahil lamang sa pagnanakaw ng isang pirasong tinapay. Araw-araw siya ay pinipilit sa pinakamahirap at pinakagrabeng paggawa. Isang araw, siya ay sa wakas pinalaya matapos maglingkod sa kanyang sentensya. Ngunit hindi siya pinakawalan ng hepe ng bilangguan. Sa halip, binigyan siya ng halos imposibleng gawain, ang buhatin mag-isa ang isang poste ng bandila na tumitimbang ng daan-daang libra. Ginamit niya ang lahat ng lakas. At himalang natapos ito. Nabuhat niya ang poste ng bandila sa harap ng hepe. Walang nagawa ang hepe kundi ibigay ang kanyang papel ng paglaya, ngunit napansin ng lalaki na may mali. Nakasulat sa papel na siya ay isang mapanganib na elemento. Ang tinatawag na paglaya ay aktwal na parol. Kailangan niyang magulat sa istasyon ng pulis bawat linggo na para bang hindi siya tunay na nakalaya. Ang pangalan ng lalaki ay Jack. Noong una, nagnakaw siya ng tinapay upang iligtas ang kanyang nagugutom na pamangkin, ngunit hinatulan siya ng limang taon. Dahil sa ilang pagtakas, nadagdagan ang kanyang sentensya hanggang twenty taon. Ngayon, kahit siya ay nasa labas ng kulungan, ang sertipiko ng parol ang naging dahilan ng diskriminasyon sa kanya. Walang gustong kumuha sa kanya kapag siya ay naghahanap ng trabaho. Kinukutya at inaapi siya ng mga bata kapag siya ay naglalakad sa kalye sa gabi. Pumunta siya sa isang bahay panuluyan at nakiusap sa may-ari na patuluyin siya kahit sa kwadra ng isang gabi, ngunit siya ay itinapon palabas. Natakot ang may-ari na madumihan ang lugar. Giniginaw at nagugutom, wala na siyang mapuntahan. Sa huli, natulog na lang siya sa pintuan ng simbahan. Habang siya ay natutulog, ginising siya ng isang pari. Ang pari ay tila mabait. Pinatuloy siya sa simbahan, binigyan ng mainit na pagkain at malinis na higaan. Ngunit dahil sa labis na paghihirap na dinanas, hindi na siya naniwala na may mabubuting tao pa sa mundo.